Uy, laki mga idol oh. Ang laki ng laman. Oh. Ang taba. Laki. Diba? Putol yung dulo. Yan mga kaidol, tubo na yung ating mga ubing tinanim oh. Hindi lang tayo nakagawa ng video. At narito mga kaidol yung ating hinakot na patubuan ng nakaraang araw oh. Yan. Yan oh, tali-tali pa. <clears throat> Kaya ngayong araw ay tatanim natin dyan sa ating kaingin yung mahawa na yan oh. Pero ito ang unahin natin, itong may ubi. Sa ganun ay mayari na rin dito muna. At nang mahawanan din itong kape. Kasi yung kape ay marami tubo eh. Yan yung ating kaingin. Yan o. Yan, madamo-damo pa yung kaingin natin. Marami pang kahoy kailangan linisin. Yan. Yan, baka matamnan din natin huli yan mga kaidol oh. Ito yung kaingin natin. Hindi natin na natamnan ng palay kasi medyo huli na. Yan o, baka gabi na lang at saka Singapore o kamote ang may tatanim natin dito mga kaidol sa ating kaingin na ito. Yan, yung bali tatamnan pa natin ang niyog yan. Kaya ngayong araw magtatanim tayo ngayon na. O ngayong araw mga kaidol, tatanim na natin itong niyog na ating patubuan na hinakot dito sa ating kaingin.
Yun muna unahin natin mga kaidol, yung medyo matataas na. Yan. Yung matataas dito. Ito yung unang hakot natin nung nakaraang araw. Ayan o. So bali yan ang itatanim, uunahin natin. Dito tayo mag-uumpisa. Ayan o, wala pang kaniyog-niyog ito mga ka-idol. Palagin muna natin. Ayan, ang hahaba ng ugat mga ka-idol oh. Kailangan ano. Kailangan natin tanggalin muna yun yung mga matandang ugat para panibago na lang yung tutubo. Ayan, itira natin yung medyo malalambot na yan oh. Ayan, tanggalin natin yung matandang ugat na yun oh. Para panibago na lang tutubo. Ayan. Kaya po sa tatanim, tanggalin po natin yung lumang ito, yung mga pinagbunutan na ugat. Yan o. Matatandang ugat na yun. Yan. Dapat bago yung sumibol na ugat. Tulad nito. Ayan o. Ititira po yung mga malalambot. Ayan, tulad nito, dami. Ayan.
Ayun, mag-umpisa na tayo, bubutas. So bali mga kaidol, pag magtatanim tayo ng niyog, kailangan ay may distansya. At talagang yun ang pinaka sukat niya, yung 7 metro. Yung pinakang metro talaga niya ay 7 meters para pag namunga po ay hindi ganong dikit-dikit yung mga dahon. Kaya kailangan 7 metro ang layo ng bawat puno bago magtanim. Kaya ngayon mga kaidol, umpisa na natin. Yan naman mga idol, mga 10, 15 taon may bunga na ito eh. Hindi man natin ito mapakinabangan. Yung mga apo-apo na lang ang makakapakinabang nito. Ito naman po ay pag naitanim mo ay maghahawan-hawan na lang. So bali dapat may ito po ay may napunuan pa. Yung matanda po nung araw pag nagtatanim ay na punuan nila ng taba ng baboy.
sa pagtatanim para sigurado pong makakapal ang laman ng niyog. At tapos po bago ibasok ito dito sa butas, ay kailangan ho ng ano, ng yung may dala tayong suklay. Ay bagamat malumoy naman po yung aking buhok, ay gaganyan-ganyan na natin para pag naglupas po kasi merong makunat niyan eh. Merong makunat lupasan ang niyog. Kaya dapat po nagasuklay yung mga nagatanim. Kaya yung lang po wala tayong dalang suklay na iwan natin. Kaya medyo malayo yung ating dampa. Kaya ngayon gaganito-ganito na lang natin yung ating buhok para medyo lumumoy. Ganun ho yun. At yung lalim po ng butas naman, mga isang roller. Huwag naman po yung masyadong lubog yung pinakang ito. Dapat medyo labas po yung nguso ng niyog para hindi po ganong kwan. Kasi pag yung napuno ng tubig, nag-ulan po ay namamatay din po yung ano ito. Kaya medyo dapat labas po yung pinakang ano na ito, puno ng tubo ng niyog. Kaya ngayon tatanim na natin. Yun, oh, saktong-sakto lang. Mga isang roller lang. Napakaganda na po magtanim ngayon kasi malambot at galing nga sa ulan. Lagay lahat natin yung lupa para maganda. Tapos tatakpan natin para pag pinuntahan ng hayop o kinain yung dahon, hindi agad mabunot. Ayan. Nakaisa na tayo mga ka-idol. Nakaisa na tayo. Ito pa natin. At yung huling pasa natin nandun pa. Ito, doon naman tayo magsusunod na isa. 7 metro po ang kailangang sukat ng pagtatanim ng niyog. Yun po ang kinakailangan. Kailangan po dapat pati isa. Dalawa. Lima, anim, pito. Bali dito po ang sulok. Bumilang tayo ng 7 metro para sa pangalawang tanim. Dapat sana mga kaidol, yung dwarf lang tinatanim natin ngayon para mababa. Ayan. Napakabilis na magtanim mga kaidol, ganun-ganun lang. Magbubutas na tayo ng isang roller, mga haba. At 7 metro ang layo. Ayan. Ang ganda ng patubo natin, berde-berde yan. Wow. Diba? Nandito na tayo.
Bilang din tayo ng 7 metro. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Bali, pitong hakbang lang mga ka-idol. 1 metro na tayo. 1 metro lang. Ay, isang hakbang na. Tanggalin natin yung mga patay na dahon para maganda tingnan. Ano ba to? Ano ba to? Grabe ang bato mga idol. Ano ba to? Grabe, lapad ng bato. Tapos tayo. Yan, bali tapos na mga ka-idol yung unang pasaan natin ng mga nakaraang araw na patubuan ay tanim na natin. Bali ito na lang mga ka-idol yung itatanim natin. Yung pangalawang pasa naman. Kaya lang mauwaw mga ka-idol. Mauwaw tayo, wala tayong tubig na dala. Kuha muna tayo ng buko dyan. Oh. Yan. Lagyan natin ng kahoy para makaakyat tayo.
Wow. Pawis na pawis tayo mga kaidol. Yan mga kaidol, inom muna tayo ng buko ha. Wow. Bitin pa yung sabaw. Ayos, tanggal ang uhaw natin mga kaidol. Tanim na rin natin to, pangalawang pasa natin mga kaidol. Napakalaking kulang pa ng pantanim natin mga kaidol. Maluwang pa yung paibabaw. Wala pang tanim yun, dito pa lang tayo sa baba. Dapat sana dito mga kaidol yung dwarf. Para mababa na yung ano, yun. Ayan o, yung mga bagong suloy mga kaidol oh. Dapat yun ang huwag tanggalin. Yung matanda, tanggalin natin yan. So, yung mga ito, matanda na yan oh. Eh, yung mga bago oh. Yan. Ito, tanda na yan oh. Tanggalin natin yan. Oh, panibagong suloy.
Ayan, matatanim natin. Kalat muna natin sa bawat distansya nila. Dito yung iba sa kabila. Ayan. So yan, tanim muna tayo. Tanim muli. Ah! Mabuti na lang mga kaidol, malambot ang lupa. Sino mga nakaraang tag-init ay sobrang tigas. Halos hindi talba ng barita.
Bali, nayari na rin. Nayari na rin mga kaidol yung ating tinatanim na patubuan ng niyog. So malaki pa itong tanimin mga kaidol, itong may hawa na yan. Yan, malaki pa. So sabihin natin mga ano pa yan, siguro mga 500 pa hanggang doon sa kalaan pa niyan. Yan pa ililinisan pa natin mga kaidol. Ayan po. Pa ibaba. Lilinisin pa natin yan. Ayan, nayari na yung mga patubuan. Ang gaganda pa naman oh. Kaya salamat at makakaano na sila. Makakahinga na ng maayos dahil natanim na sila ng maganda eh. Ayan. Tingnan natin mga kaidol yung balingoy na ligaw. Dating kinaingin namin noon yan ay yung mga balingoy na tira. Baka may laman. Ito ang laki ng amlay eh. Ay. Uy, laki mga idol oh. Ang laki ng laman. Oh. Ang taba. Ang laki. Diba? Putol yung dulo. Ang haba idol oh. Putol. So masarap itong gataan. Sayang, putol oh. Oh. Grabe. Grabeng haba oh. Ayun oh. Putol oh. Oh, grabeng haba oh. Putol. Ang laki ng laman niya. Siguro <laughs> mga ilang taon na yata dito ito. Ayan oh. Uuwi natin. Pwede rin siguro itong ano, sumanin. Ano, sumanin natin mamaya. Diba? Uwi naman tayo mga kaidol at tayo ay magsasaing. Dahil tanghali na.
Kagaling natin sa pagtanim mga kaidol ng niyog. Tayo muna ay magsasaing para yung alaga nating aso ay makakain din. Kasi kahapon pa sila hindi nakain. Ay atin ang pagluto ng sinaing. Yan, luto muna tayo ng apoy. Dampang sira-sira, hindi na nabubungan. Ay kaidol, oh, hinog na naman yung saging natin, oh. Yan. Saging na naman tayo, puro hinog. Sigurado na naman to. Yung balingoy natin nakuha doon sa pagtatanim ng kwan, oh, ang lalaki. Di ba? Sumanin natin ito mamaya pag uwi natin sa bahay. Kasi dito wala yung yadyaran eh. Sumanin natin eh. Isang ugat lang eh. Isang ugat lang eh, napakalaki ng laman. Yan, magsasaing muna tayo. So ayan, salang muna natin ating sinaing para tayo ay makakain tanghalian. Yan na. Mga ka-idol, luto na yung ating kanin. Meron tayo ng sinalang dito na isda, oh. Ating niprito sa baga para may ulamin tayo sa tanghalian. Kasama bahagi natin dyan yung ating mga alaga. Ayan, mga nag-aantay na sila. Kawawa naman, lalo na ito may anak. Ayan.
Ito na mga kaidol, kain tayo. May isda tayong pinirito sa baga. Ayan. Kain muna tayo mga kaidol. Tanghali na kasi. Oh, di ba? Ayan ang ulam natin ngayon. Isda. Ayan oh.